Yan mga katuldok, magandang araw sa inyong lahat at update tayo sa aking alagang mga labuyo. Ito sila lahat, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, ito yung una-una kong huli, hindi ko pa ito i-dispose kasi ito ay aking remembrance sa una-una kong katian na ginamit. At ito yung aking bagong katian. Ito. Ito yung aking bagong katian ngayon at pure labuyo din yan. At ito yung pinakahuling huli ko. Ayan. So, ito yung isang matanda at naglulugon siya ngayon kaya yung ano niya, yung balahibo niya ay ano at masakit yung katawan kasi naglulugon. Kumbaga nagpapalit ba siya ng ano, ng balahibo. So ewan ko ba't gayon lang siya naglugon. At ito, napakapugi nitong isa kong labuyo at ito ay i-broadcast ko ito. I-breed ko ito sa ano, sa aking mga alagang native na manok. Ito yung gagawin kong ano, broodcock. Ayan, napakaganda ng katawan, bilog na bilog. At ito yung huling-huli ko. Ito, ayan, napakaganda, napakapogi. Kanawayin, kanawayin. Ayan, oh, hindi na siya ganun kailap. Ayan, napakaganda ng katawan, bilog na bilog. Ayan, napakapogi. Isa lang yung buntot, naputol yung isa kanina. <laughs> So ayan mga katuldok, like and share at huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita nyo. Ayos!